Hello guys. Ngayon lang tayo nakabalik dito sa ano, Pinoy Restaurant. Taon na no, buwan pa lang. Isang taon na din ano? Deno. Ano? Hmm. What is your opinion? Kakain ka.
It's nice to be back.
It's nice to be back daw. Hinahanap namin si Kuya. Yung taga ano, taga-Haro. Wala siya dito. Wala pa. Hindi pa siya dumating. Habang nag-aantay po tayo ng pagkain natin, magchika muna tayo. Pero wala akong gana magchika pa ngayon. Sakit ng ulo ko, wala pa kaming tulog. Namili lang kami ng grocery. Yan lang. T-shirt lang. T-shirt. Antayin na lang natin yung food natin, guys, para tayo kumain. Hi, yeah! Pagbabalik pa lang namin dito.
Ano na, kumusta? Nakabakasyon ka na?
Amo lagi hapon.
Nakabaskasyon ka na. Ito na sa inantay namin si Kuya. Yeah, may mangkain kami, ya.
Di, ma.
Nag-order na kami. Sino nagluluto?
May ada na.
Oo.
May ada nagluto.
May nagluluto. Ah.
Uray pa muli.
Nakabakasyon ka na ya?
Maray pa, intawon man.
Pila nakatuig.
Maunom.
Mag-uunom na. Buyag.
Maunom na kami balik-balik.
Lupig yan ko. Ito na ako.
<laughs> Nakapito ka na uli.
Naka.
Oo.
Halunom ka tuig.
Uray pa muli.
<laughs> Dinig ka lana.
Ha? Tinuig ka la uli. Wala ka uli.
Uray pa.
Oh.
Napulo ka tuig.
Oh, dito. Six years na. Six, magsi six years na daw kami. Pero, yung first year namin dito, chares, ito yung pinakaunang restaurant na kinainan namin. Kasi ta- may pandemic kasi dati. Kaya, hindi pa namin alam yung mga ibang restaurant. Actually, ito pa lang talaga yung napuntahan namin dito sa Batha. <laughs> Hanggang dito pa lang. Meron pa naman dati. Sa IKEA, sa Sulaimania. Pero dito kasi, masarap silang magluto. Pang Pinoy. Pang Pinoy talaga. Babalik-balikan.
Na guys. <laughs> Self-service. <laughs> Nawawala kasi yung ano, mga <laughs>
Nawawala yung mga tao dito. Yeah. Ah, ah, huwag na.
Kami na lang ya kasi <laughs> walang tao.
<laughs> Nawawala man ang mga tao.
<laughs> Magbayad na kami ya. Ah, kahit wag na. <laughs> Kami na lang nag ano. <laughs> Magbabayad na lang kami ya. <laughs> Self-service.
Self-service na.
Self-service na lang ho. <laughs>
Aga nga mga hubog tao diri.
Okay na.
Ano, good hay mong ko compile.
Kuan ko mabug-at.
Kaguol naman lang nimo. Pero ka pwede magtrabaho makadagmitan.
Ano, dadagmit.